Magandang tanghali po mga kalaki. Alas onse na po ng umaga ng May twenty-two. Ayan, at ano po ba ang iyong niluluto dyan? Busy ka ba para naghahanda ng mga kakainin niyo po ngayon? Abay, manood po muna kayo at kunin niyo po muna ang mga lucky numbers natin ngayon pong eleven A M po ng May twenty, eleven A M po ng May twenty-two po mga kalaki. At syempre po ngayong katirikan po ng araw, ako po ay nagbabantay ng tindahan at umagang umaga po dyan mga kalaki. Napakainit po sa labas. Huwag po kayong naglalalabas dyan. Kung wala naman po kayong importanteng gagawin, stay lang po dyan sa bahay mga kalaki. Okay? Kunin niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon at ilista niyo po, alagaan niyo po ng three days. Kaya sa mga interesado po dyan, eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po mga lucky numbers natin. Tutok-tutok na po rito. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-six, number forty-nine, number fifty-three, number fifty-five, number sixteen, number twenty-eight, number twenty, number six, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang ating eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-eight, number twenty, number twenty-four, at number three, at number fifteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Number four, number twenty-two, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-seven, at number nine. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na. Number two, number ten, number twelve, number twenty-two, number twenty-four, at number eight. At syempre mga kalaki, ito na po ang six digit lucky number zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number six, number eight, number one, number three, number three, at number five. Ayan po mga kalaki, at ito na rin po ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin po number thirty, number twenty-one, number twenty-five, number twenty-seven, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers abroad. Alagaan nyo po yan ng three days mga kalaki, huwag nyo po agad binibitawan. At syempre bago po natin ibigay ang mga lucky numbers naman dito sa mga Jackpot Lotto Pilipinas, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki ha. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan, isearch nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po na merong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty-one thousand followers. Ako rin po yan mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. At make sure po mga kalaki, ating mga lucky numbers, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Okay? At magugulat kami lucky numbers ka na basta naka-follow ka sa amin. I-check mo lagi ang messenger mo, baka isa ka sa nabigyan ko ng mga lucky numbers. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo at ako po ang magbibigay ng mga two digit, three digit, four digit, six digit o seven digit na tatayaan mo dyan sa Pilipinas at abroad. Kaya sa mga interesado po na subukan ang private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na po rito mga kalaki at siyempre po sa mga sasali po ngayong araw na to, bibigyan ko po kayo ng discount para member na po kayo ng May, June at July. Ayan, tandaan niyo po mga kalaki ah. Ang lucky numbers namin, hindi po namin pinipilit yan. Sa mga may gusto po, panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. At sa mga gusto pong subukan ng private consultation, malay mo dito pala ang swerte mo. Baka kami magbibigay ng panalo sa iyo, magpa-member ka na mga kalaki. Okay, tutok-tutok na po rito mga kalaki at dumadami na po ang mga sumusub- sumusubscribe sa atin. Dumadami na po ang mga napapanalo natin. Napopost po natin yan lagi everyday sa Facebook. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers naman ng six forty-two ngayon pong umaga. Pilipinas, kunin mo na. Number sixteen, number twenty-eight, number twenty, number thirty-nine, number five, at number eleven. At ito naman po ang six forty-five, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-seven, number twenty-one, number twenty-three, at number eighteen. At ito naman po ang six forty-nine, number forty, number twenty-two, number eight, number twelve, number forty-one, at number thirty-three. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers natin mga kalaki. Kunin mo na. Number twenty-eight, number thirty-six, number forty-six, number twenty-nine, number nineteen, at number fifteen. At syempre po ito ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki, number twelve, number thirty-four, number forty-three, number forty-eight, number seventeen, at number five. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas onse po ng umaga mga kalaki ha. Ilaban niyo na po yan maya-maya mga kalaki at huwag pong labas-labas ng bahay dahil napakainit po nga ngayon mga kalaki at inom-inom tayo ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. Okay, syempre po ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki. Huwag niyo po agad binibitawan ang mga lucky numbers natin. Ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Llabares family po ng ano to, Santa Barbara, Pangasinan. Uy, hello po sa mga taga Santa Barbara, Pangasinan. Masarap po dyan yung, yung ano, yung putong Calasiao kasi medyo malapit na dyan. May mga ma, uh, Santa Barbara susunod Calasiao, may mga nagtitinda po ng putong Calasiao dyan. Naku, napakasarap po. Hello po sa mga taga Calasiao din, Pangasinan. Ang sarap po yung maliliit na gano'n, no? May mga flavor, tas may kutsinta. Masarap po. Maraming maraming salamat po dyan kila Ate Ronaline po. Ayan po sa mga nagpapa-shoutout po dyan sa mga nagtitinda po ng uh, taga Santa Barbara po. At syempre po, uh, sa mga nagtitinda naman po dyan po sa may Villasis, Pangasinan sa Bagsakan ng Gulay. Sir Red, nanonood po kami lagi rito. Pinapanood po lagi namin ang S T L mo at ang mga three D Lotto. Wow! Congratulations po. Maraming salamat po dyan kila Ate, ano to, kila Ate Ikang at kila Kuya Leroy. Hello po sa inyo. Maraming salamat po at mananalo tayo ngayon. Pangasinan, mananalo ka. Claim it.